Pag Tatakot ko Sige sir Pag nasaktan ka na sir May kaso ba yun sa akin? Physical Mga kaingat May bago tayong adventure Kilalanin natin ng isang bone setter Sila yung mga taong may kakaibang husay Sa tradisyonal na panggagamot Na tumutulong magbigay higinhawa At kagaanan sa katawan Exciting to mga kaingat Kaya samaan nyo ako What's up guys, uh, another pain another day. So, dito po si Sir Kaingat. So, ano pong masakit sa atin sir? Total nandito ka, alam natin may masakit sa katawan mo sir. Yes sir, uh, dahil uh, sa ano po tayo, sa field. Dito po sa likod. Tapos laging parang nakayuko. Okay. okay. Alright, atras tayo dito sir. Cross chest ka sir, ganito po. Tingin tayo sa left. Twist mo yung katawan pa left. May pain ba sir? Ah, uh, wala na. Medyo, ba? sir. Medyo. medyo, okay. Tingin sa right. Tingin, tingin ka dito. Twist natin. May pain ba, sir? Uh, same lang, sir. Alos uh, same lang. Yes, Kayo sir. ka, sir. Dito po. Try to touch your toes, sir. May pain ba, sir? Yes, sir. Okay. Bend back ka, sir. May pain ba? Tingin ka sa left. Okay, good. Kabila. May konting nginig to, sir. Tsaka kulang to. Na? Dapat mm -hmm. yung nose natin, salit siya dito, sir. Shoulder. Okay, good. So, dadagdagan natin yan, <laughs> sir. Yeah. Pag... Uh, <laughs> <laughs> sir. Relax yung shoulder mo, sir. Okay, Pag... Tatakot ko. Sige, sir. Pag nasaktan ka, na, sir, may kaso ba yun sa akin? Physical sir. <laughs> okay, sige. Relax mo, sir. There you go. Okay, <laughs> sir. May kaso yun. Mura yun. Hahaha. <laughs>

Uh, Task motor, ta, bong legs móng. Oh, Kabla. Okay. ok, good. Task motor. Kabla. Hoi? How are you doing? Go. Kabla. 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 Good, job. good. Hey, is. Oh, good, nice. En hey, Nice one, good. Hey, is. Oh, dame. Dame, maak je je niet. Okay. Okay. Oh, ito, sir. Hawa oh, ka oh, mo ito, sir. Hawa mo ito, mo ito, sir. Ano film mo dito sa palad? May naka-bomb siya. Okay. No? Sir. Okay. Good. Ah! Good. Oh! Oh! Okay. Good. Nice. <laughs> Sige, sir. Pakakawa ko ulit. na sir? Nawala na sir Nawala! Nasaan <laughs> <Atas> punta? <laughs> <laughs> okay, good! May po Tayo ka sir? May ha? Tayo ka sir? Tapos na yung Okay, patong may kamay mo sa kamay ko, sir. Huwag kang atras, ako lang. Ooh, okay, good. Nice. Sige, sir.

Yes, sir. Relax. Okay, good. Yeah, relax na Okay. Sabi lang, sir. Side ka sa akin. Masa dito. Masa ka pa. Ah, di 4. Okay. Good. Okay, lower back tayo. Lakmen, sir. Miss Universe? Yeah. Okay. Kaya <laughs> mo maulog ka, pero hindi. Uh. ano sa sir. Sarap. Kabila. <laughs> Yan po. Sige, sir. Okay. <laughs> Dami. <laughs> Flat ka, sir? Flat. Ay, gang straight? Yeah. Okay. Patanggal ng belt dito, sir. Taras mo. Na-feel -fe mo to? Yung bones dito? Yes, sir. Yes, check sir. natin. ah oh! <laughs> hey, pay sir, no? Yes, sir. Okay, good. Kasi, ang upo natin dapat is letter L. Yes, sir. No? Kaso, upo natin ganyan eh. Opo. Oh, okay. Di ba? Ganyan. Ganyan. So, naipit yung nerve dito. Alright. So, taas natin, sir. So, we're gonna create an opening para ma-release ma yung tension ng nerve dito. Yes, huh? sir. Okay. Inhale, excellent. There you go. Nice. There you go. Task perfect. Task. Inhale, excellent. There you go. Okay, good. Task audit, sir. check natin ulit siya. I think ulit yung bounce, di ba? Yes, sir. Kung ano? Dala na. <laughs> so, okay, good, awesome. right, good, nice. Galing. Okay, check natin. Po, sir. <laughs> uh, relax lang, sir. Sige, relax lang. Kaya mo siyang bumagsak. Nice. Okay, kulang cool to, sir. Okay, good. Taas ulit. Relax. Okay, pantay na, sir. Okay, upo ka sa sir. Huwag ka okay, sir. Relax ka lang, sir. Yes, sir. There uh, you go. Uh, nice one. Good. Good. Relax <laughs> lang, sir. Nice one. Okay, good. Pamewang ka, sir. Ganito. Hindi, upo ka. Okay, sorry, upo. sorry. sorry. Elbow mo, pull back. Contra. Contray mo. Sige. Pull back mo, sir. Labanan mo. There you go. Nice. Okay, good. All right. Sa so, teleport na kita. Sir, no? Ready ka na? <laughs> <laughs> Anong pangalaw, sir? Kaya pa yung timpe ingat. Baka hindi mo lang masabi yung timpe ingat. Tapos nakalimutan mo na. Paano yung Okay, good. Relax, sir. Feel okay. the tension here. Oh! <laughs> okay. babalik na kita sir <laughs> okay good okay nice Drop. Okay, good nice Dito, sir ka. Bago, sir Upo ka. <laughs> no, man, man, sir. Sige, sir. Upo ka dito. lagi lagi Yes. lagi lagi <laughs> lagi ah. <laughs> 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 okay, ting so, uh, okay. oh, bitis so, uh, so. Inhale. Exhale out. Oh, do it. Exhale. Labas lang sir. Isa pa. Exhale. Oh! Oh! Kasi <laughs> <laughs> napapanood ko lang ngayon. <laughs> Alright. So, yun, sir. Cross chest ka ngayon, sir. Tingin ka dito, sir. Twist. Ayun, oh. tingnan mo, sir. Mas. Mas maluwag sir. Mas maluwag. Okay, Tsaka yung flex, kanina ganito lang, ngayon. Ayan nga sir. Okay, good. Ayun ka sir. Try to touch your toes. Dito na ako sir. Apo. Mas mababa sir, kanina dito lang. ako mo lang. <laughs> Apo oh, sir. Kanina, ganyan lang eh. Oh. Ngayon oh. oh. <laughs> <laughs> Bedback ka sir. Ganyan. Kamusta sir? May pain ba ba sa likod? Wala, sir. Wala. Alright, sir. <laughs> sir, sir. Thank you, po, thank you, sir. So, yun, sir, ano pong masasabi mo sa First Neuro Cairo Pampanga? Boss, ay Pampanga. Ayun na, mga kaingat. Unang-una, dati, natatakot ako sa ganyan. Nung si Sir Sir Jordan, Sir Jordan, sir Jordan ah. Bone Setter Pampanga, dahil hmm. professional ang gumawa. Yes po. Solid mga kaingat. Gagaan ang pakiramdam nyo at mare kayo. Hanggang sa muli. Ingat, alright, thank you, sir. Thank you.